Kung papayagan niya at hihilingin niya ng ating consular officials para manumpa siya sa harap nila bilang mayor. Subalit, kung hindi siya makakauwi for circumstances or reasons beyond his control dahil nga nakadetine siya sa The Hague, um, ayon sa Local Government Code, ang papalit ay ang Vice Mayor. Sa kasong ito, si Mayor um, Baste Duterte.
Yung anak. Mhm.
Um, pwede lamang siya mag-appoint, mag-hire, mag-fire, makalipas ang tatlumpung araw na bakante pa rin yung pwesto. But for the first thirty days, acting lang muna siya.
Mhm.
Pero may, tinadlag, may nakatalaga ng proseso para dyan. Hindi na kailangan mag-imbento pa ng gagawin dyan.
Mhm.
Pwedeng magawa lahat yan. So may mga nag-iisip siguro, kailangan ba niyang lumabas pa, magpunta sa embahada, sa konsulado para sumumpa? Hindi. Pwede siyang puntahan at pwede siyang map- mapanumpa sa harap ng isa sa ating embassy at consular officials kung hihilingin niya. Dahil ang consular visit ay pwede lamang kapag ka hiniling nung nasasakdal o akusado. Hindi siya pwedeng persahang puntahan kung saan siya nakadetina kung ayaw niya. Karapatan niya yon sang-ayon sa rules ng, um, ng um, The Hague. So may proseso naman yon. So ang mangyayari, yung acting vice mayor, ay yung, yung, yung mag-acting vice mayor ay yung top-notcher kagawad.
Mhm. Mm, mhm.
By ratio and proportion dun sa tatlong distrito ng Davao. So titingnan ng kada distrito kung sino may pinakamataas na ratio and proportion vote. Hindi automatic yung may pinakamadaming boto ha. So yung number one ng District one, two at three, titingnan by ratio and proportion ng votes cast, ilan ang nakuha niya, siya yung uupo bilang acting vice mayor. Nakalagay din yon sa ating local government code.
Pero once ma-convict si Digong, mhm.
Man, ah, I don't think that's part of the penalties that can be imposed.
Ah, yung perpetual.
Although hindi ako sigurado dahil hindi ko pa nababasa. But I don't think it has any right to impose that penalty dahil hindi naman sila bahagi ng ating korte.
At saka sir, di ba yung perpetual disqualification is for cases decided by a local court?
Hindi, hindi nga yun sa lahat ng kaso. Hindi, hindi automatic yung absolute perpetual disqualification porket na-convict ka. Only certain crimes.
Hmm, dito sa atin.
Number two, ang alam ko, nakalagay yun sa batas sa Pilipinas for certain crimes. Hindi ako familiar na may ganong klaseng penalty imposable yung I C C nung binasa ko yung Rome Statute.
Hmm.
So kahit makonvict siya, hindi automatic yun.
Okay.